Na ulan-ulan. Ayan. Kakagising natin, bubuhat tayo. Exercise agad.
Magandang araw po sa lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan lang kayo, ano? So ngayon, exercise na naman. <laughs> Hindi, nakita niyo mga kababayan, kasama pa yan sa stretching ko, no? Ito ay flat bench. So bench na rin tawag natin dyan. Kahit mga recycle lang yan, galing sa scrap material. So yan, pinapa warm up ko lang yung katawan. Kasama yan, pero nag-stretching na ako kanina, mga body weight lang. Para makabubuhat tayo ng yung kung ano yung weight dito. So hindi naman to gym, typical na mga scrap lang talaga. At least makapag-exercise. So nakita nyo pala sa intro ko mga kababayan, kayo na po manghusga. 5 araw ako pala ngayon na nagbaba ng kanin, konti, konti. Kumbaga yung kinakain kong dami dati na kanin, kasi ang lakas ko dati magkanin. For 5 days, binaba ko siya ng mga kalahati. So madami pa rin naman akong kinakain na kanin, pero hindi na ganun ba katulad dati. So yung intro, yun yung mga present na katawan ko. Hindi pa naman totally diet. Kanin-kanin lang na ano ba, binabaan ko lang konti. So ito na yung first exercise ko, first set. So ganyan lang lagi, magaan. Lagi lang magaan. <laughs> Tapos nag-focus lang ako sa range of motion ba, para ma-hit ko yung kahit papano yung chest. Ay sana i-grow natin ulit kahit papano ba. Hindi naman katulad dati, pero As long as number one, at least makakatulong sa pagiging healthy ba. Yun lang. At siguro sana lumakas-lakas. Pero again, hindi ko kiniklaim na healthy ako. Kasi hindi tayo nakapagpa-check up. Given lang nung medical last month, tama ba? Last month. Wala naman yung findings yata. Hindi naman tayo sinabihan. So, sana healthy. Yun lang. Hindi natin kiniklaim yan. Doktor makapagsabi niyan. So, ganun ulit. Ganun lang ulit ako mag ano. Hindi ako agad-agad nagdadagdag depending sa blood flow. So, ang ginamit ko po palagang pampadagdag energy or lakas, kape lang. So, dalawang stick. Ay, actually ngayon hindi stick eh. Kasi gumagamit ako paminsan-minsan yung mga 3-in-1 baga. 3-in-1 lang. Hinaluan ko lang siya ng stick. Yan lang. Para may creamer, tamis-tamis konti. Ganun lang naman. Di natin ginagawang komplikado.
Hinihilot ko yung shoulder ko dahil
actually meron siyang, ang tawag doon, cramps. So galing yan doon sa Huwebes, kung araw ng Huwebes, Sabado ngayon, so one day ang pagitan. Nagkarga kami ng isang malaking container. So grabe yung pagod ko noon kasi nagiging tamad na rin yung kasama ko nagkarga na Vietnam. Tapos yung isang Indo na hindi naman kaya ba yung mabibigat talaga na buhatan. Siyempre kailangan mo alalayan, kasi team kayo nagkarga dyan. Ganun lang talaga mga kababayan. Again naman, part ng trabaho yan. So tayo naman, kung ano yung kayang ibigay natin. Kasi as expected nila yan na magagampanan mo yung kukulangan ba. Ginagawa na natin mga kababayan. Natural lang yung mapagod. At least binabayaran naman tayo. Yun lang yun. So ngayon, kaya sabi ko, kung hindi ko naman kaya ng lahat dito na gamit na mabigat na, hindi ko subukan. Pero unti-unti, again, nagdadagdag ako depending na lang sa kung kaya ng katawan ko. So dito, unti-unti lang naman ako nagdagdag. Ito na yung dinagdag ko ngayon, ito na yung lahat, yung gamit namin rito. So galing sa scrap. Pinapakiramdaman ko pa rin sarili ko. And then, lagi ko namang ini-start yung range of motion talaga. At saka yung parang negative. So iniisip ko nga banda dyan na di na lang kaya ako mag-shoulder. Pero sa kabilang banda, iniisip ko rin na lahatan pa nga pala ang exercise ko ngayon kasi one day a week lang naman.
Lupaypay ang resulta.
Ganon talaga. So dito mga kababayan, apat na set lang ginawa ko dito sa lahat ng gamit namin na mabigat na. Tapos pagkatapos naman ito is idadrop ko siya, unti-unti kong bawasan pa isa-isa yung gamit na yan. Para Magkaroon ng intense ba? Butas pala yun. <laughs> Wag na, wag niyo nang pansinin. Nakita nyo naman, ayan, binabawasan ko na siya ng paunti-unti. Isa lang muna. Then, ayan, buhat na, yung dalawang plates lang. Yan. Ang ginagawa ko sa ganito mga kababayan, dalawang plates, isang set lang. Kasi ibababa ko siya kaagad. So yun lang, depende pa rin sa kaya. Ganun lang naman ang basis ko lagi. Huwag nating ipilit ang hindi kaya. Oh, saklap. <laughs> Pero yan yung totoo mga kababayan. Okay? Alright. Alright. Dahil nafe-feel ko na nga dyan, medyo may tama rin pala. May tama sa utak, hindi. Sa chest. Di ba? Balik ako dun sa kanina na parang warm up set lang. Pero may weight din naman yan. So actually, ang ginagawa ko pa dito mga kababayan is medyo mabilis na ano siya. Kasi magaan. Tapos basta ang intention ko kasi is sa mga time na ganito, gusto kong bugbugin yung muscle to failure siya. Kasi ay, ano, ginagawa ko 1, 2, 3, 1, 2, 3. Asawa ni pari. Asawa pala. Bad yun ah. Ginagawa ko sa kanya is ganyan. Nakikita ko actually yan sa mga ibang nagbubuhat din eh. Pero maganda siya mga kababayan na sa akin. Nagkakaroon siya ng tension dun sa loob ng chest. Since, pero ginagawa ko sa magaan lang, sa mabigat, patay. Patay? Baka nga. <laughs> Mga ma-injury ba? So, ganun lang. Tas ginagawa ko rito, 4 to 5 set na ganun. Oh, di ba? Tapos, ang ginagawa ko naman, sinusuperset ko siya. Matawag ba yan ang superset? Pero tawagin na natin, superset siya sa closed. Kasi may tension siya dahil magaan lang naman yung pang-close. Di ko kasi kaya yung plate na yan mga kababayan, no? Di kayang hawakan. Tapos mabigat ay. Mabigat. Siguro kung may hawakan yan, kaya eh. So ganyan lang, yung maliit lang na bagaan. So superset na rin tawag natin. Pagbigyan nyo na. <laughs> Ginaganyan ko lang siya. Yan, superset sa close. Dito naman, ginagawa ko naman, 15, 5, 5, 5. Depending pa rin eh. Pero sa akin, mas nagagandahan ako pag na-15 ko siya. Or minsan nabe-20. Pero minsan kasi tamad ako eh. <laughs> Oh, ay. Ho, ho. Pasensya na. So, pinapakiramdaman ko pa rin, range in motion. Then, yung mga negative-negative ko, no, gawin natin, nakakatulong eh. Di ba?
Alright. Oh, di ba? Oh, tapos. Di ba? Fast forward tayo. Yun pa rin yung motion kanina nakita nyo. Binilisan lang natin dahil para hindi naman sobrang magsawa kayo, di ba? Ganun pa rin yan eh. Oh, ayan, oh, yan. Yan, ganun pa rin kasi yan. <laughs> Nagwala pa nga. Huwag naman ganun. Hindi, hindi. Joke lang. Joke, joke, joke lang kasi. At siyempre, naghubad tayo konti. Flex yan. Tapos na pala sa ako sa chest, mga kabay, chest. So, ito yung kondisyon ko ngayon. Ayan. Diba? Again and again. Ang pagpe-flex, hindi ang paghahambog. Nakatulong yan mga kababayan ha, sa pagpunit or paglaki ng muscle or pagkaroon ng pag-squeeze ng muscle fiber para makatulungan ang growth ng muscle. Ano daw? Nakatulong nga yan. Yan, oh, yan. Yan, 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 oh. Di ba? Yan, oh. Pansinin mo yung taba. Ang taba pa rin. <laughs> Basta mataba pa rin, oh, di ba? Ayos mo ka, ayos mo ka. Oh, di ba? <laughs> Oh, ayos mo ka lagi, ayos mo ka. Oh, di ba? Chuy-chuy yan. Oh, oh. Di ba? Panis, ayos mo ka. <laughs> Alright.
Ang sunod naman ay shoulder exercise. So para sa shoulder. So dito pinapakiramdaman ko lang siya dahil naisip ko konti lang yung gawin ko. Yung tinutukoy ko dati na vlog, na last vlog na static sana, di ko na itutuloy kasi masakit yung shoulder ko. So konti lang gagawin ko dito. Fast forward tayo konti. Ito nga ang sinasabi ko sana na static hold ngayon, pero siyempre pagod yung katawan. Ginagawa ko na lang siya normal. So, at saka ang ginagawa ko dito, sinusuperset ko na siya doon sa rear delts. Ayusin mo ba? Ayan, yan yung tinutukoy ko eh. Pinipilit ko na siya para mas mabilis yung exercise ko. Alam niyo kung bakit? Pagod na pagod na pagod na ako. <laughs> Hindi, joke lang. Masaya, masaya ako sa ginagawa ko. Yun, di ba? Nakangiti pa. Ayos mukha.
Okay, plastic ah.
Inabot na ako rito ng mga galing sa trabaho panggabi, alas 8 na ng umaga. Back pa lang ako, di ba? Ang gaan lang. So yung buhat ko, may kwentuhan, tawanan, kwentuhan kami sa mga nangyari sa trabaho. Magkaiba kasi kami, sa baba ako, taas sila. So normal yan. Pero pinifeel ko pa rin ang makapagbuhat na maayos, di ba? Mas masaya lang pag ganito kasi, di ba? Kwentuhan kayo, tawanan, di ba? Nakakawala ba lang pagod? Kahit papano, naibsan ba yung mga pagod, di ba? Kwentuhan, tapos yung mga nakakatawang mga pangyayari sa trabaho, di ba? Sa mga amo nyong hindi nyo minsan maintindihan, <laughs> matawa na lang kayo, di ba? Yung mga ganon. OFW ka, kung siguro normal naman yung mga ganon, di ba? Pero again, di ko pa rin pinapabayaan yung workout ko kasi gusto natin ma-aim yung healthy lifestyle sana, di ba? Kaya tumigil nga ako sa pag-inom kasi number one talaga is prioritize ko yung health. Hindi sa ibig sabihin na umiinom na yung magulang mo, di ba, drinker na, igagayahin mo din. Lifestyle choice. Kanya-kanya naman natin yung choice. So, ayan. Ganyan lang. Ganyan lang naman ginagawa ko lagi, mga kababayan. Tapos, sabay kwento na rin. <laughs> Di ba? Ganun lang yan ang buhay. Huwag nating stressin. Hayaan natin ang buhay ma-stress. Ay, problema.
Ang susunod nito, isusuperset ko na naman siya sa bicep and tricep. Ayan. Kasi para mas mabilis yung exercise ko. Yan na oh. Tapos yung sa harap ng damit ko, tinanggal ko na yung logo kasi natutuklap na eh. <laughs> Di ba? Kaya nawala yan, baka pansin nyo, wala na. At gumagamit ako lagi ng belt kasi for safety yan. Kasi may trabaho pa tayong inaalala eh. Alright. Di rin madali minsan kasi. O, di ba tapos na kaagad, di ba? O, kwentuhan na naman. O, ganun lang yan. Tapusin na natin.
After nga ng mga 30 minutes, nagkwentuhan pa kami habang nagpapahinga ako. Then lumabas na ako dahil naligo na rin sila. Nag-jogging-jogging ako. Ito ay, hindi naman talaga totally jogging ba. Nung, ito yung exercise ko sa legs na ginagawa na lang. At least double purpose siya para sa immune system. Maano na rin yung legs. Kahit papaano maigalaw-galaw natin. Nagagamit naman lagi sa trabaho kasi minsan nakatayo tayo. Di ba? So, ganun lang. Pwede gawin sa lahat. Oh, napaka-basic lang, di ba? So, ang ginawa ko dito naman is 15 minutes.
Ayan. Tapos na, maligo, kain. Di ko na lang isama yung pagkain. Sunod na lang siguro. Then, i-edit ko pa yung starting point. Abangan nyo na lang. Yung starting point na sa diet, or matawag na rin, sa pagbaba ng kanin. So, i-edit ko yon in starting point para sabay-sabay natin malaman kung effective ba nga ba, nakapayat. Maglulos nga ba tayo ng taba. So, yun. At may kunting muscle sana. So, hindi ko rin ma-assure pero subukan natin. <laughs> Hindi, wala pa tayong budget pang diet. So, alright. Dito ko lang tapusin. Mag-ingat ang lahat. God bless.